Narito ang 10 pinakamayayamang probinsya sa Mindanao batay sa kanilang kabuong kita ayon sa ulat ng Bureau of Local Government Finance or BLGF. Ang yaman ng isang probinsya ay nasusukat sa kanilang total revenue na binubuo ng local income, buwis, negosyo at iba pang kita ng gobyerno, at Internal Revenue Allotment or RIA mula sa pambansang pamahalaan. Sa Mindanao, maraming probinsyang mayayaman sa likas na yaman, agrikultura at industriya. Kaya't ating I shwowcase ang ilan dito. Narito ang top 10 probinsyang may pinakamalalaking kita at kung paano nila ito ginagamit upang mapaunlad ang kanilang ekonomiya at kabuhayan ng kanilang mga mamamayan. 10. Davao del Sur, 315 million pesos. Ang Davao del Sur ay isa sa pinakaprogresibong probinsya sa Mindanao. Dito matatagpuan ang Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas na dinarayo ng mga hikers at nature lovers. Malaki ang kita ng probinsya mula sa agrikultura, lalo na sa produksyon ng saging, kakao at kape na iniluluwas sa ibang mga bansa. Ang lungsod ng Digos ay sentro ng negosyo at kalakalan sa rehiyon. Dahil sa mataas na kita, ini-invest ng gobyerno ng probinsya ang pondo sa infrastruktura, edukasyon at pangangalaga sa kalikasan upang mapanatili ang pag-unlad nito. 9. Davao del Norte, 326 million pesos. Ang Davao del Norte ay tinaguriang Banana Capital of the Philippines dahil sa malawak nitong banana plantations na nag-e-export ng saging sa Asia, Middle East at Europa. Bukod sa agrikultura, malakas din ang industriya ng real estate, manufacturing at turismo sa probinsya. Ang Island Garden City of Samal or IGACOS ay isang tanyag na destinasyon dahil sa mga beach resorts, diving spots at ecotourism attractions nito. Sa patuloy na paglago ng ekonomiya nito, ginagamit ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang kita sa pagsasaayos ng infrastruktura, healthcare facilities at educational programs upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga mamamayan. 8. Agusan del Sur, 385 million pesos. Ang Agusan del Sur ay isang probinsyang mayaman sa likas na yaman at agrikultura. Pangunahing produkto nito ang palay, mais, niyog, goma at troso. Bukod sa agrikultura, mayaman din ang probinsya sa mineral resources tulad ng ginto, nickel at chromite na nagiging pangunahing pinagkukunan ng kita sa pamamagitan ng pagmimina. Upang mapanatili ang pag-unlad ng probinsya, ini-invest ng lokal na gobyerno ang kanilang kita sa pagsasaayos ng infrastruktura, environmental conservation at disaster risk management programs.
7. Davao Oriental, 408 million pesos. Ang Davao Oriental ay isa sa pinakamalaking producer ng coconut products sa Pilipinas. Ang probinsya ay may malawak na niyugan na pinagmumulan ng kopra at coconut oil na iniluluwas sa iba't ibang mga bansa. Bukod sa agrikultura, lumalakas din ang turismo sa probinsya, lalo na sa Dahican Beach, isang sikat na surfing at skimboarding spot, at Mount Hamiguitan, isang UNESCO World Heritage Site na tahanan ng mga endangered Philippine Eagles. Dahil sa kanilang malaking kita, patuloy ang investment sa infrastruktura, disaster preparedness at environmental conservation upang mapanatili ang likas na yaman ng probinsya. 6. Lanao del Norte, 532 million pesos. Ang Lanao del Norte ay isang probinsyang may matatag na ekonomiya na nakasentro sa agrikultura, enerhiya at industriya. Dito ay matatagpuan ang Iligan City na kilala bilang City of Majestic Waterfalls. Bukod sa mga likas na tanawin, ang lungsod na ito ay isang industrial hub na may hydroelectric power plants at steel manufacturing companies na nagbibigay ng malaking kita sa probinsya. Sa kabila ng ilang hamon sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon, patuloy na pinapalakas ng gobyerno ang infrastruktura at negosyo upang lalong mapaunlad ang ekonomiya ng probinsya. 5. Misamis Oriental, 573 million pesos. Ang Misamis Oriental ay isang industrial at commercial hub sa Mindanao. Dito ay matatagpuan ang Cagayan de Oro City, ang gateway to Northern Mindanao, na isa sa pinakaabalang sentro ng kalakalan sa buong isla. Malaking bahagi ng kita ng probinsya ay mula sa manufacturing zones, steel industries at food processing plants at energy plants na nagbibigay ng trabaho sa libo-libong residente. Bukod sa industriya, lumalakas din ang turismo sa probinsya lalo na sa Camiguin Island, White Island at Divine Mercy Shrine. Sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng Misamis Oriental, ini-invest nila ang kanilang kita sa road networks, public hospitals at livelihood programs upang masigurong patuloy ang pag-unlad ng probinsya. 4. Zamboanga del Sur, 679 million pesos. Ang Zamboanga del Sur ay isa sa mga pinakaprogresibong probinsya sa Western Mindanao. Ang sentro ng ekonomiya nito ay ang lungsod ng Pagadian na kilala bilang Little Hong Kong of the South dahil sa matarik nitong lansangan at lumalagong komersyal na sektor. Ang probinsya ay may malakas na agricultural industry lalo na sa produksyon ng palay, mais, niyog at goma. Bukod dito ay malaki rin ang kinikita ng probinsya mula sa pangingisda at aquaculture, particular sa pag-aalaga ng hipon at bangus. Dahil sa kanilang kita, patuloy ang pamumuhunan sa infrastruktura, edukasyon at healthcare services upang matiyak ang mas maunlad na hinaharap para sa mga residente.
3. South Cotabato, 717 million pesos. Ang South Cotabato ay kilala bilang sentro ng agri-industrial development sa Mindanao. Ang lungsod ng General Santos or Gensan, ang tuna capital of the Philippines, ay nagbibigay ng malaking kita sa probinsya dahil sa industriya ng pangingisda at pagpoproseso ng tuna na ine-export sa buong mundo. Bukod sa tuna, malakas din ang produksyon ng bigas, mais, pinya at saging sa probinsya. Ang turismo ay patuloy ding lumalakas, lalo na sa Lake Sebu, isang tanyag na destinasyon dahil sa magagandang tanawin, kultura ng T'boli at ang sikat na Seven Falls Zipline. Dahil sa kanilang mataas na kita, nakakapaglaan ang probinsya ng pondo para sa pagsasaayos ng kalsada, irrigation projects at livelihood programs upang mapanatili ang paglago ng kanilang ekonomiya. 2. Davao de Oro, 838 million pesos. Dating kilala bilang Compostela Valley, ang Davao de Oro ay mayaman sa gold mining industry. Malaki ang kinikita ng probinsya mula sa pagmimina ng ginto, copper at iba pang mineral resources na nagbibigay ng trabaho at kita sa maraming mamamayan. Bukod sa pagmimina, patuloy ang paglago ng sektor ng agrikultura sa Davao de Oro. Kilala ito sa produksyon ng saging, kakao, rubber at niyog. Malaki rin ang potensyal ng probinsya sa turismo dahil sa mga likas na yaman nito tulad ng Awa Falls, isang hidden gem sa Mindanao. Sa malaking kita ng probinsya, mas lumalawak ang kanilang mga programa para sa infra development, disaster preparedness at social services upang masigurong mas lalong uunlad ang kabuhayan ng kanilang mga residente. 1. Bukidnon, 1.034 billion pesos. Ang Bukidnon ang pinakamayamang probinsya sa Mindanao pagdating sa kabuuang kita. Kilala bilang Food Basket of Mindanao, ang Bukidnon ay isa sa mga pangunahing supplier ng bigas, mais, kape at gulay sa buong Pilipinas. Ang probinsya rin ay tahanan ng malalaking pineapple plantations, particular ang pag-aari ng Del Monte Philippines, na nag-export ng mga produkto sa iba't ibang mga bansa. Bukod sa agrikultura, malaki rin ang kinikita ng Bukidnon mula sa ecotourism. Dito'y matatagpuan ang Dahilayan Adventure Park, isang sikat na destinasyon para sa ziplining at extreme activities. Ang probinsya rin ay may malawak na forest reserves na tumutulong sa pangangalaga ng kalikasan at biodiversity. Dahil sa bilyon-bilyong kita nito, patuloy ang pagsusumikap ng pamahalaan ng Bukidnon sa pagpapabuti ng infrastruktura, edukasyon at serbisyong pangkalusugan upang masigurong patuloy ang pag-unlad ng kanilang probinsya. Ano ang inyong mga opinyon tungkol sa listahang ito, kaibigan? May nais ba kayong idagdag o talakayin? I-comment lang po sa ibaba. Huwag din kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para sa mas marami pang ganitong contents. Hanggang sa muli, maraming salamat sa suporta at panonood, kaibigan.